Good day sa inyong lahat mga kamusika. Ito muli ang inyong Kuya J M at welcome sa aking channel. Today, mag-aaral na tayo ng lessons kung paano sumipra ng mga chords ng kanta gamit lamang ang ating mga pandinig. Wow! Paano kaya yun? Pero bago ang lahat, dis- disclaimer lang, I wish pwede kong sabihin na instant nyo lang matututunan ang skill na to na parang ganito lang. Let's say, yung sinulat mong lineup song is in the key of G, pwede mo siyang i-transpose instantly into key of A, C, D, E, or F. Easy, di ba? But the reality is, hindi po siya ganun kabilis matutunan. Pero I tell you guys, super worth it ang payoff niya kapag natutunan natin ang skill na to. By the way, yung ipinakita po natin kaninang video clip ay yung free web application na dinedevelop ng inyo pong lingkod. Joke lang. Para sa ating mga church musicians na taga-arrange ng kanilang lineup songs. Open na po ito for public use para matesting po ninyo ang usability. Gagamitin ko po ito sa video tutorial na ito para masundan ninyo ang bawat ituturo ko. At sisikapin kong mapaigsi lang ang video na to para hindi kayo ma-overwhelm sa mga information na isi-share ko sa inyo. Okay po ba? Going back to our lesson, ano-ano nga ba ang ways to develop this type of skill na talaga namang amazing kapag na- na-achieve natin? Number one, look for chord patterns. Kung familiar po kayo sa chord families, ito po ay isa sa mga pundasyon sa pagdevelop ng ating sipra skills. Ang mga family chords po ay mula sa mga major scales. Kung di ka pa familiar sa major, major scales, no worries po, papasadahan din natin yan. Sa example natin na ito ay gagamitin natin ang scale ng G major. Bawat major chord scale po ay may pitong notes na mas kilala natin sa tawag na Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti. Lahat ng major chords na alam natin ay may katumbas na Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti at ide-demonstrate ko sa inyo ito ngayon. So, ide-demo ko na po siya ngayon. Let's say ito po ay key of G. Ito nga po ay key of G. Ayan po. May katumbas, katumbas po siya na pitong notes na kilala natin as Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti. Ito po yun. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti.
Ano po ang kasunod sa Ti? Do ulit. Do. Pero pag yung do na yan ay mas high na kaysa dun sa unang do, ibig sabihin naka-kompleto na kayo ng isang octave. Do to do. Lower do to higher do. Or ito ay maaring middle do ito. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Do, middle do. Kung itutuloy po natin yan, do, re, mi, fa, sol, and so on. So, kung meron pong do, re, mi ang key of G, meron din po ang key of C. Ito naman po yun. Do, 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 re, mi, fa, sol, la, ti, do. So, and so on and so forth. Try po natin sa key of D. Yan. D, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Key of E, lahat po yan meron. From A to G. Meron silang seven notes na do, re, mi, fa, sol, la, ti. Gets nyo na po?